Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay maging sunod-sunuran sa'yo na parang aso? At lahat ng gusto mo ay susundin niya dahil sa sobrang mahal na mahal ka niya? At kahit ano pa man ang gagawin mo, ay siya ay maging sunod-sunuran sa'yo. Basta ito ay makakabuti sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo, at dapat gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng garapon, malaki o maliit na garapon ay pwedeng gamitin. Dapat may takip po ito. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng isang lemon at hiwain mo ito kahit ilang hiwa at isilid o ilagay ito sa garapon na inihanda mo. At pagkatapos mo nang masilid ito sa garapon, ay kumuha ka lamang ng papel at panulat. At isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido, ikaw ay maging sunod-sunuran sa akin palagi. Isulat mo lamang ito ng 3 beses, pangalan at apelyido at ang hiling. At pagkatapos, ay tupiin mo lamang ang papel pagkatapos mong masulat ito at isilid o ilagay ito sa garapon na inihanda mo. At kung sakaling maitatanong nyo po kung bakit palaging may pangalan at apelyido ng target kapag gagawa ng ritual, yes po, dapat alam nyo ang kanyang tunay na pangalan dahil hindi po kayo makakagawa ng ritual kung hindi nyo alam ang pangalan at apelyido ng taong gusto nyong gawa ng ritual. At pagkatapos, takpan mo na ang garapon at itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo at itago ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong siya ay mababaliw sa kasunod-sunuran sa'yo na parang aso. At pwede mong itago itong ritual pang matagalan. At kung gusto mo nang ihinto, ay itapon mo lamang ang lemon at ang papel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.